Sa'yo aming iniaalay, Buhay ay itatanghal. Salamatan si Kristong ating Hari.
Dakilang kalooban niya sa atin ay mamalagi.
Ilain ang pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritong Banal.
Maghari ang kanyang pangalan ngayon at magpakailanman.
O Jesus, Hari ng pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan.
Kami po nawa ay patuloy mong ingatan at patnubayan.
Sumaamin ka nawang lagi, O dakilang Hari.
Sa aming tahanan at sa aming buhay, tuwina ay mangaral.
Huwag nawang idulot na kami ay maligaw ng landas.
Kundi akayin mo kaming lagi sa isang magandang bukas. Patuloy ka naming pupurihin at pagsisilbihan.
Sa pamamagitan ng aming gawa at paglilingkod kanino man.
Pinupuri ka namin o Panginoong Diyos at hinihiling na iyong basbasan ang imahen na nasa bahay na ito at ang pamilyang pumupukpok dito sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo.
Kristo na aming Hari, kasama si Nancy Belison, ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Kami ay patuloy na magpapasalamat sa lakas at talino na aming ginagamit upang mapagtagumpayan ang mga gawaing nagpapatibay at nagpapatatag ng aming pananampalataya sa iyo. Nawa ang sakripisyong ito ay magbigay sa amin ng bagong lakas, ng bagong pananaw, upang makapagpatuloy kami sa aming paglilingkod sa iyo at sa aming kapwa. Ang lahat ng ito'y aming itinataas sa katamis-tamisan mong pangalan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Jesu Kristo, at sa patuloy na patnubay ng Espiritung Banal, tumayo po tayo ngayon at patuloy na ipahayag ang paghahari ng Diyos. Amen. Salamat sa Diyos. At marami din pong salamat muli sa pamilya na kisa.